Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, isasagutin natin yung isang concern or yung question ng isa nating uh, subscriber. So sobrang tagal ko guys na hindi nakapag-upload or nakapagsagot ng mga videos dito sa mga question ninyo kasi sobra akong na-busy dun sa kabilang social media platform. Pero dahil nga sa nag-browse ako uli, eh nagka-problema din ako dun sa isang cellphone kasi nagamit ko na talaga naghahang na. So nag-try ako uli i-reopen siya sa ibang cellphone. So ito nga yung pinaka-latest na question na nakita ko. So ito yung concern po ni Madam Sir. Bali nakatira sila sa isang bahay, tapos uh, siguro tenant sila doon, and sabi niya meron silang dalawang submeter. So ibig sabihin, siya na nanay or tatay, may submeter siya, tapos yung anak niya is nagkaroon din ng submeter. So ang tanong niya is paano niya kukomputin yung dalawang submeter na yon. So bago natin umpisahan yung pagkukompute and ipakita ko sa inyo yung ginawa kong sample, uh, disclaimer lang po ha, hindi po ako expert pagdating sa mga ganitong bagay. Ito po ay personal knowledge ko pagdating sa pagkukompute ng ating mga submeter kasi ito rin talaga yung ginagawa namin dito dahil nga may mga tenant din po kami. So kung meron po kayong mga clarification or meron kayong uh, mas better idea pagdating sa pagkukompute, pwede niyo pong i-comment yan dyan kasi uh, baka mamaya meron akong maling computation, at least makorek niyo po ako. So ito po, ipapakita ko sa inyo yung example ng ating computation. So ito guys is meron akong ginawang example dito. Ito guys is example ko lang to ha, para makita ko kung paano po ninyo gagawin. So for example, meron tayo ditong main submeter, di ba? Ito yung pinaka main meter natin, uh, main meter po ha sa Meralco. For example, ang bill po ninyo, uh, for example, ngayong buwan is one thousand five hundred. Ito po yung pinaka total bill nyo sa loob ng isang buwan. And then, ang kilowatt hour ninyo is for example is one hundred thirty. So, di ba sa mga Meralco bill is computed na yung kilowatt per hour. So, dito ginawa ko, uh, para ma-idea lang din po ang lahat. So, ayan. Itong ating total bill na one thousand five hundred, i-divide nyo lang siya dito sa kilowatt hour natin na one hundred thirty para makuha ninyo yung actual na per kilowatt hour, yung babayaran po natin. Ayan. So, ito yung gagamitin natin pag kinompute natin. So, bali eleven point five three eight something something. So, pinutol ko na lang siya. So, kung i-round off natin is eleven point five four. So, ayan yung, ito yung magiging basis natin. So, for example, ito si tenant. Ito yung question ni sir. So, tenant sila doon sa isang uh, lugar. Ayan. For example, mag-isa lang silang tenant. So, for, uh, for example, siya yung nanay or yung tatay. So, nakafix siya na fifteen kilowatt hour yung binibigay sa kanya. So, sa isang buwan, fifteen kilowatt hour lang yung kanyang konsumo. So, para makuha mo yung actual na babayaran mo, uh, ikaw, mommy or daddy, so ang gagawin mo, itong fifteen kilowatt hour na binigay sa'yo ni, ni may-ari ng bahay, i-times mo lang yan dito sa per kilowatt hour. Ayan, ito makikita na to sa bill ngayon kasi yung bill natin ngayon is computed na siya. So, eleven point five four. So, so ito yung gagawin nyo is fifteen times eleven point five four. So, ang total is one hundred three point ten. So, ito yung babayaran ninyo sa loob ng isang buwan na nagamit ninyo doon sa fifteen kilowatt hour. Ngayon, yung anak ninyo bumili ng aircon. So, syempre, tumaas yung kilowatt hour niya, nakasubmeter din siya. For example is, ang nakonsumo niya sa loob ng isang buwan is forty kilowatt hour. So, ganun pa rin ang gagawin niyo na process, forty times eleven point five four. So, ang total bill niya sa loob ng isang buwan is one thousand ninety-six point three zero. So, pag in-add nyo tong dalawa, bali yung dalawang, dalawang submeter ninyo, ayan, yung dalawang submeter po ninyo, ang total po niyan is one thousand two hundred sixty-nine point four zero. So, akong ginagawa ko, once na nakuha ko na yung total amount ng mga submeter, ililess ko po yan sa total bill. Di ba ang total bill po natin dito is one five. Ayan, sa loob ng isang buwan. So, one five less one thousand two hundred sixty-nine point four zero. So, ito yung matitira doon, uh, sa kay, ano, kay owner. O, yan. Kung sino man yung kahati ninyo, ito yung babayaran niya. Ayan. So, ganun lang yung ginagawa ko para mas madali nating makompute. Pero kung gusto nyo na yung pinaka-main ninyo is meron din kayong sariling computation, mas okay din yon. Pero usually sa mga ganun is nagkakaroon ng excess or hindi nagtutugma. And by the way pala guys, nung computation ko, dapat ililess nyo tong kilowatt, ayan, itong mga kilowatt hour natin, ililess po dapat natin yan muna sa previous reading natin nung nakaraang buwan. Kasi mababawasan pa to pag niless ninyo. So ito, pinakita ko lang yung actual para malaman ninyo kung paano ninyo siya kukumputin. Ngayon, kung may question po kayo, mag-comment na lang kayo dyan and isa-isahin po natin yan. So, ganun lang guys yung ginawa ko. Yung pinakita kong example para makita ninyo kung paano ninyo kukumputin yung dalawang submeter. Pero take note guys, dapat lagi nating ililess yung ating present reading sa previous reading natin. Kasi mababawasan pa yon. Hindi talaga yun yung magiging actual na, uh, babayaran natin monthly. Kasi lagi siyang magbabawas doon sa previous reading natin. So, wag natin kakalimutan yun. Kasi pag hindi nyo talaga na-compute or hindi nyo siya na-less doon sa previous reading, hindi po magtutugma yung inyong monthly bill. Either magkaroon niya ng excess or magkulang. So, mas mahirap siya computein. Ako, ganun lang yung ginagawa ko. Kaya very easy lang siya <laughs> kung kukomputin ko sa akin. Pero madali lang talaga yan. Pag, na, pag natutunan niyo yung process ng computation, madali na lang yan. So, kung may mga question pa po kayo or clarification, or kung may gusto kayong i-correct sa kinompute ko, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section. So, yun lang guys, and bye!